Hola! Tolle lege, tolle lege. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay August 19, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter 19, verse 23 to 30. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos. At sinasabi ko rin sa inyo, madali pang makaraan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman." Nagtaka ang mga alagad nang marinig ito, kaya't naitanong nila, "Kung gayon, sino po ang maliligtas?" Tiningnan sila ni Jesus at sinabi, "Hindi ito magagawa ng tao, ngunit magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay." At nagsalita si Pedro, "Tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Ano po naman ang para sa amin?" Sinabi sa kanila ni Jesus, "Tandaan niyo ito, kapag nakaluklok na ang Anak ng Tao sa kanyang maringal na trono sa bagong daigdig, kayong sumusunod sa akin ay luluklok din sa 12 trono upang hukuman ang 12 lipi ng Israel. Ang sinumang magtiis na iwan ang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, mga anak, o mga lupain, alang-alang sa akin, ay tatanggap ng makasandaang ibayo at pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming una ang magiging huli, at maraming huli na magiging una." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. May kilala po ba kayong iniwan ang isang bagay na mahalaga sa kanya? Iniwan niya yung trabaho, yung luho, o relasyon para sa mas malaking dahilan. O kaya hindi ba ang magandang concrete na example, maraming nagmamigrate sa ibang bansa, maraming nag-o-OFW. Iniiwan nila yung trabaho nila dito, yung status nila rito, yung kanilang pamilya, nakikipagsapalaran because they believe for a higher purpose.
Madalas, yung mga ganitong kwento, mahirap yon. Kasi parang umaalis ka sa iyong comfort zone. Sa gospel natin ngayon, si Jesus, sabi niya, mahirap para sa mayayaman ang pumasok sa kaharian ng langit. Pero hindi ibig sabihin nito, masama ang pagiging mayaman. Ang punto ni Jesus, kung mas mahal natin ang ari-arian kaysa sa Diyos, nawawala ang puso natin sa tamang direksyon. Naalala po ninyo yung gospel kahapon, yung tungkol sa mayamang lalaki. Siya ay mabait, sumusunod sa utos, pero nang tanongin siya ni Jesus, nung siya ay i-challenge, ibenta mo ang lahat at sumunod sa akin, yun ang hindi niya kinaya. Dito natin nakikita na ang tunay na pagsunod kay Kristo ay nangangailangan ng detachment sa mga bagay na pumipigil sa atin. Kung tutusin, lahat tayo ay may kanya-kanyang yaman, may kanya-kanya tayong attachment. Hindi lang sa pera, yung iba ang kanilang attachment, yung pride nila kung anong sasabihin sa kanila ng tao. For some, it's their comfort zone, okay na ako dito. O kaya yung iba, ang attachment nila ay sa bisyo nila. Sa mga estudyante, kung minsan anong attachment, saan? Sa pag-aaral ba? Or kung minsan sa cellphone nila. Sobrang attached sa mga kaibigan, sa tao. O yung binabanggit natin, ito yung mga relasyon na humahadlang sa pagsunod natin sa Diyos. Ang hamon, handa ka bang iwan ang lahat ng iyon para sa mas malalim na layunin? Para sa araw na ito, china-challenge tayo ng gospel na una, ito yung simple application na pwede natin gawin. Una, simplify a part of your day. Kung dati-dati pa Starbucks ka, for the day, sakripisyo, tipid muna. Bawasan ang luho at gamitin ang oras o pera para makatulong sa nangangailangan. At pangalawa, magkaroon tayo ng intentional prayer time for this day. Kahit 10 minutes para tanungin si Lord, anong gusto mong bitawan ko para sumunod sa iyo? Kapatid, baka at this point in time, ang bigat-bigat na ng dinadala mo. Kasi baka hanggang ngayon ayaw mo pang bitawan. Surrender it to the Lord. Let us pray. Panginoon, turuan mo po ako maging malaya mula sa mga bagay na pumipigil sa akin, na lubos kang mahalin at sundan. Bigyan mo po ako ng lakas ng loob na magtiwala sa iyong pangako na anumang aking iwan para sa iyo, higit mong ibabalik sa mas dakilang paraan. Gawin mo pong mabunga ang aking buhay sa kabutihan, pag-ibig at paglilingkod. Amen.
Friends, na-bless tayo ng gospel for today, ng reflection natin for today. I-share po natin to sa ating mga GC, sa ating mga kaibigan, kapamilya. Hayaan nating marating ng mabuting balita ang mas maraming buhay. Tandaan natin, buhay ang salita ng Diyos. At para sa mas marami pang reflection, no, mag-follow lamang sa Kuya Sam Pagaduan sa Facebook at YouTube at sa iba pang social media platform. Kaya muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, patuloy nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all.